Laging tinatago ang nararamdaman. Sinasabing ayos lang kahit hindi naman. Nagbalik tanaw ang mga alaala ng nakaraan. Ibalik man ako sa ikot ng orasan, sa salamisim ng kahapon, ilang siglo nang nagdaan. Hindi na ako makakabalik pa sa nakaraan.
Ngunit bakit pa kailangan balikan kung ang nakaraan ay lagi kang sinasaktan? Sa isip pwedeng pansamantalang makaligtaan, ngunit sa puso, hindi ito makakalimutan.
Hindi mo kaya! Yan ang sinasabi ng iba. Mga masasakit na salita na ang tingin pa hindi maipinta. Mga masasakit na salita na siyang nagdikta sa aking halaga at maging sa pag-asa.
Dumating sa punto na parang wala na, hindi ko alam kung ipagpapatuloy ko pa ba, hindi ko alam paano na. Pero sigaw ng aking isip, tama na dahil hindi ko na kaya, pagod na at naubusan na ng pag-asa. Kaluluwa ay gusto nang kumawala, katawan na ay nanghihina, tama na.
Hindi ko alam kung saan na ba ako banda. Sa simula, sa gitna o nagsimula na ba sarili ko'y hindi ko lubos kilala dahil nakadepende ang sarili ko sa sinasabi ng iba. Just like wearing a mask that conceals my face, the real self in one place, and the ideal self in another space. Napagtanto ko na, hindi ako ang sinasabi nila. Hindi ako ang dapat nagpapadala, hindi sila ang dapat magdikta. Hindi ko kailangan magpakahirap at makinig sa kanila, huminga ng malalim at huminga na.
Tayo nga pala ay malaya sa ating panibagong pahina. Kalimutan ang masasakit na alaala at matutong tumingala.
Bakit pa ba naghihirap? Eh meron na ngang nagpakahirap. Meron nga palang nangako. Siya ay nagpakapako, inako, tinupad ang mga pangako. Siya si Jesus na nagsakripisyo.
Dapat nga pala tayong tumingala at matutong huwag tumingin sa iba.
Dapat nga pala tayong magtiwala sa lahat ng mga sana, kahit hindi pa natin hingiin sa Kanya, alam niya dahil anak ka niya, alam niya dahil kilala ka niya, at alam niya dahil mahalaga ka.
Kaya bakit hindi pa ibigay ang sariling makakaya?
Para sa aking sarili, sa ngayon, ang puso pa ay puno ng hiraya. Ngunit balang araw, ang Manawari magdadala.
Dear self, may the wishes of your heart be granted.